Hello guys! Good morning. Ito na yung aming adventure ngayon. Papunta kami ng Guiuan. Alam nyo, ito lang ang aming sasakyan. Say hi to my vlog!
Hello!
Oh, kaso nga lang ang...
Hello po!
<laughs> Hello po! Ay, Arya, what will you say?
I joined the kanila.
Wow. Please subscribe. Wow, yan.
Dapat
Ang init, walang bubong ang aming sasakyan. Yan. Yung may-ari nito, kapatid ng aking super tindero, yan. Kasya daw kami, isang pamilya, yan. Oh.
Ayaw nga magpasakay.
Kaso nga lang, ang problema, mainit kasi ito. Kasi nadaan siya kanina, ngayon, isasabay na lang kami para hindi na kami mamasahe papuntang Guiuan, Eastern Samar. Ito lang ang aming sasakyan. Thank you for watching.
Bye-bye.
Guys. I-reels mo muna na ganyan.